Magay, yung ngutana ko nimo kung pag nakamao na. Ah, wa pa ni kabalo sa pangsyon. Bay, tutuplo ka ng parking, bay. Teka lang, teka lang. Okay na. Sige. Tuyo na ko nag pidpid dito mga bay sa gilid para. Sige, ditso lang yan, ditso lang, ditso lang. Ditso lang, ditso lang, ditso, ditso, ditso. Sige, ditso, ditso. Sa tayo mga bay. Mga mote na naman tayo ngayon dito sa patras. Ah. Kumapit yung wire. Diyan, mababa pala yung wire dito dyan. Wala stick rin, hindi natin nakita dyan. Sabit ang wire, putol dyan. Punta ka muna dito dyan, punta ka muna dito dyan, punta ka muna. Wala na, putol na yung wire dito. Puntahan mo nga yung engineer dyan. Sino ba yung engineer dyan? Kamu, pa-assist ka mo dito. Nigurado lang sila. Dyan, takbo na doon dyan. Hayaan mo na ako dito dyan. Takbo ka na doon sa pinakakanto. Kaya ko to dito. Anak ng tinapa. Tapos may pumapasok na naman mga bay. Grabe ta, ris risky dito. Nako, grabe alikabok. Kawawa naman yung ano, dandahan na lang tayo dyan. Todo eh, <laughs> naligo ng alikabok mga tao dito. May mga bata pa. Kawawa naman. Kanan pa ng mga atras mga bay. Kanan ng atras. Kaya hindi pabor sa akin to. Hindi ko makikita pag city-city dito. Ayan no, yung lalabasan natin. Kaliit na kalsada. Tiputir rin sa kataas. Ang problema lang ani, wide siya, lapad ba? Lapad.
Ah, lapad lang.
Tapos three axle.
Tanaw daw, kaya ra?
Taas taas.
Kaya ra.
Di ang atong buhaton, dire i pidpid na ako dire ana para natay space dire karon mga motor dire sa kilid patanggalan nimo.
Mm. Para space diri. Patanggal lang nato. Ah, sige, sige.
O para makaagi ang kuan, di ba? Mm. Sir, mo na plano sir. Mga mo na nakita nako na pinakamaayong idea ni.
Ah, sa sir.
Kini, kining trailer magputol ta dito ah. Eh gilid na lang nato para naay makasulod diri ah na mga service. Kanang nakaparada na sa kilid, patanggal na to na para ug di mo sulod diri mga ambulance. Mga pasyente dili madisturbo ha, ah, dili makaharang kuan. Oo. Jan, jan, jan. Pwestuhi dito ah, jan, pwestuhi dito.
Pwestuhan mo doon dyan, pwestuhan mo. Lantawa dyan, lantawa dyan, lantawa, lantawa. Tingnan mo dyan. Mayroon bang papasok dyan? May pick up, may adventure dito sa kanan ko ah. Naka-hazard dyan. Nako, marami papasok mga bay. Ano na? Taas mo muna yan, taas mo muna to, taas mo muna. Dyan, taas mo muna yan, taas mo muna. Baba. Okay, baba, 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 baba. Wag muna yan, wag muna. Baba muna. Sige pa, baba pa. Okay, okay, oh, para. Sige pa, sige pa, oh. Sige pa, sige pa kamay. Oh, tama na. Kapit mo sa taas ah.
Oh, oh!
Welder ano.
Kaya tang kuan na diri kipa eh.
Grabe kasi sikip sa dalan, no?
Hmm, ay na ito ah, pagsulod dito ah.
Gani. Papel-papel na ba?
Hindi ni kasulod og ditso.
Isur na talaga yung
Labaw na karon paggawa sa nila na puro atras.
Left and right, mong bantayan.
Puro atras ni.
Kabaki man ka dito.
Ha?
Kabaki ka.
Dili, di mag di kasi na sir ang trailer.
Ha?
Taas kay ng trailer. Kana forty, forty na na siya, way labot, otoy labot to.
forty na na yung katasona. forty nya pila to, dose.
Hmm.
Ano di?
Eh.
fifty-two.
Diyan ay papel ya diyan.
Checklist ano, checklist, checklist lang.
Diyan. Ang papel sa Valenzuela power truck.
Naot sa na yung kan. Naot sa na ninyo.
Oh, bako. Oh, bako. Kaya na nagbako.
Say mga sulod na mapin.
Kuan mga akses- kuan ani, mga pin ana, mga labi siguro yung mga kuan. Tawag ito. Nang pang kuan ba? Pangsabit.
Ko man ay ga sunod.
Naan duha ka truck.
Patra.
Mga accessories ani. Counterweight, pati counterweight. Apil to.
Ah, ay ko.
Ah. Tul tulo mi.
Kaya okay, ako bahala sa Peter man. Pakuha lagi na Ano ko kita na sa Ano ko kita na sa board?
Ha? Oh, Manila.
Ayaw yo tawag iswing ha.
Sir, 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 para sir lang ko na sir.
Tanawa dito sa team. Tawa nito daw. Roll roll kan kan dili pa sa dili pa yan sa. Wey, wey, ballpen ito pre. Pag kanang kanang steam box, pagabante na nimo ha.
Ah, bako na lang sir oh. Bako na lang to.
Oh, wala wala man tayo mo kuan ko.
Kabalo na lang sir sa function na lang sir, yung operator sir.
Wala na.
Kabalo na nga padagan. Ah, sige.
Mga tawag steam, no mo.
Uh, grabe init.
Wala na nila ang ako. Ang ka, wipe, wipe lang ka na.
Ha? Na ah.
Di ba gitudloan man na dito sa function na dito. Mechanical.
Magay, yung ngutana ko nimo kung pag nakamao na.
I-refresh daw, i-refresh daw.
Ah, wa pa ni kabalo sa function. Bay, tutuplo ka ng parking bay. Teka lang, teka lang. Okay na.
Electronic ko ni. Dagan ko mga
Ay, aircon no, piti pa kay aircon no?
Gamay gamay notes.
Dito sa Valenzuela na, duaan na may mga operator. Dire mga bay, hindi na ako mangialam nito pag-operate dito kasi sagot na nila yan, kaya hindi na ako mangialam sa pag-operate. Pero kung siguro, nandun pa sa garahe to, pwede ako mag-operate nito. Pero dito kasi hindi na, hindi na namin yan ano. Sigo kayo? Okay, ditso na, ditso, ditso! Sige! Tuyo na ako nag pidpid dito mga bay sa gilid para... Sige, ditso lang yan, ditso lang, ditso lang! Ditso lang, ditso lang, ditso, ditso, ditso! Sige, ditso, ditso!
Na, na, lapos na. Bye, bye, diretso ra bye, diretso ra bye. Diretso ra, diretso. Sige, sige. Bunlot na bay, sagad bay. Sige, sagad bunlot, sagad bunlot. Sagad bunlot bangka. Okay. Ah. Ay, another trucker. Ay, thank you Lord, nababa na rin. Ngayon, ang problemahin ko na naman ngayon paglabas. Ano ba yung susi nito? Ayaw. Naku, nasaan na yung susi? Yung susi sa kotse ko yung nakikita ko ah. Yari naman ako sa mga basos ko nito mga bay. Sabihin na naman, nangingialam na naman ako. Di ba? Yari na. Pero uh, talagang sir, kanlata na siguro yun na sir. Wala na yung susi sir, gipadala na mo kay para kuan.
Secure.
Para oh di ka to sa akong kauban, ang masusi ana. Wala ni susi gipadala sa ako. Ang susi na gipadala kana ra jud.
Hmm.
Oo.
Okay no?
Diyan murag butang sa nadas to nga dyan. Dito na ta maghipos dyan sa kuan dyan. Gawas na tayo mga bay. Mga mote naman tayo ngayon dito sa patras.
Ah. Sumabit yung wire. Diyan, mababa pala yung wire dito dyan. Wala stick rin, hindi natin nakita dyan. Sabit ang wire, putol dyan. Punta ka muna dito dyan, punta ka muna dito dyan. Punta ka muna. Dyan, punta ka muna dito dyan. Ito ring, tra ito ring nagpahakot sa atin dito. <laughs> Wala ring, wala ring ano itong nagpahakot sa atin dito. Hindi man lang nag-assist sa atin. Walang iya na yan. Parang pinabayaan lang tayo dito ah. Pagkatapos download na yung equipment nila. Wala na, putol na yung wire dito. Puntahan mo nga yung engineer dyan. Sino ba yung engineer dyan? Kamo, pa-assist kamo dito. Nigurado lang sila. Wag, punta ka na dito, punta ka na dito. Oh, titimbre ka ba dyan? Titimbre ka dyan? <laughs> Punta na. Naguguluhan, <laughs> naguguluhan na rin ako pati. Walang yan na yan. Ah! Iakyat mo sa taas dyan. Ingat ka ha, baka mamaya live yan ha. Isabit mo muna sa puno kaya. Wala na, burnout na yung ano mga bay. Burnout na ngayon ang hospital. <laughs> Putol yung wire. Anak ng tinapa naman tong ano dito, kontraktor dito. Pinababayaan lang talaga kami mga bay. Wala talaga, pinababayaan lang kami. Dapat sana kung may concern lang to sa trucking, dapat sana eh, kanina tinuruan ko sila kung ano yung kuan. Tapos ngayon, kahit man lang pag-alalay dito sa ano, mga wire oh. Mayroon palang ano, mababa. Aba, aba, siguraduhin mo. Baka liliyab tayo dito ngayon kung live yan.
Dan, takbo na doon, Dan. Hayaan mo na ako dito, Dan. Takbo ka na doon sa pinakakanto. Kaya ko to dito. Naku po. Grabe ka kingkoy maning kuhanan eh. Sa man tao ning. Wait lang, pala palusutin ko tong ano, yung mga nakaharang sa, sa ano. Baka sasagi ko pa yan. Alalay atras na may sisingit to. Ambulance, parahin mo na ambulance na yan. Kamo, sisingit mo na tayo. Baka walang pasyente yan. Dan yung guard dyan, yung guard, yung guard ba, yung guard ba. Baka matrasan ko yan dyan. Bagal lang ano ng guard oh. Sinyasan mo yung guard kamo, pabilis-bilisan. Baka matrasan natin yan. Pagmamadali tayo eh. Habang kunti pa yung sasakyan na papasok. Anak ng tinapa. Tapos may pumapasok na naman mga bay. Grabe ta, risk, risky dito. Sana all. Sana all, sana all. Jan, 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 Jan. Bakit may nakapasok dyan? Kamo, pa-clearing yung likod natin. Bilis-bilisan natin pag-atras habang wala pang pumasok. Wala pang ano, kotse.
Kailangan bilisan. Kamo, pasensya na kamo. Kailangan bilisan to. Nako, grabe ang alikabok. Kawawa naman yung ano, dandahan na lang tayo dyan. Todo eh, <laughs> naligo ng alikabok mga tao dito. May mga bata pa. Kawawa naman. Yan, tingnan mo, tingnan mo. Tingnan mo dyan. Pasok sa labas, hindi. Ano, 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 ano? Ay.